Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata anim na raan at dalawampu't isa hanggang anim na raan at dalawampu't lima. Kabanata anim na raan at dalawampu't isa. Nanginginig si Noah sa galit, ayokong magtrabaho ng husto sa ganoong stock, nakikita niya ito paminsan-minsan, sa iba't ibang headline ng consultation sa kanyang mobile phone. Nung mga panahong yon, baluktot pa ang isip niya, iniisip na sa hinaharap, kung may pera siya at nakilala ang isang bata at magandang babae. Na sinasabi sa kanyang sarili na ang tiyuhin, ay hindi ko gustong magtrabaho ng husto, pagkatapos ay maaari rin siyang direktang magpadala sa kanya ng isang address, at hayaan siyang pumunta sa kanya. Siyempre, sa obsession lang ito na umiral sa isip niya. Siya ay hindi kailanman nagkaroon ng lakas ng loob na gawin itong katotohanan. Ngunit ngayon, nang marinig niyang nagsalita si Jacob tungkol sa kanyang asawa ng ganito, hindi niya alam kung ano ang nangyayari, ang ganitong uri ng imahe ay biglang naging napakalakas. Naisip pa niya ang isang eksena ng isang binata, na nakaupo sa mga bisig ng kanyang asawa. At tinawag siyang tita ng patago. Nagtrabaho sandali si Noah, pakiramdam na hindi niya alam kung ilang berdeng sombrero ang nasa kanyang ulo, at siya ay labis na nagalit. Sa sandaling ito, siya ay balisa at galit. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at nagmura. Jacob, anong mga kwalipikasyon ang mayroon ka para pagtawanan ang aking asawa? Hindi magandang bagay ang asawa mo. Buti na lang at wala kang pera. Kung may pera ka, si Elaine ay lumabas na sana na may sampung maliliit na puting mukha. Sa sandaling ito, bumukas ang pinto ng kwarto ni Jacob, at galit na tumakbo palabas si Elaine, itinuro ang ilong ni Noah. Noah, ang sarili mong asawa ay tumakas, bakit ka pumunta sa aming bahay, at maglakas loob na libakin ako? Hindi mo nakikita kung ano ka. Nang makita na lumabas na si Elaine, nagtanong si Noah. Elaine, nakita mo ba si Horia? Sinabi ko na sa'yo, hindi ko pa siya nakikita. Bakit ikaw ay may ganyang kalokohan? Sinasabi ko sa'yo, si Horia ay nasa labas na may maliit na puting mukha. Pinagsama ang pera at tumakas, naniniwala ka ba o hindi? Kinagat ni Noah ang kanyang mga ngipin at nagmura. Sabi mo medyo maputi ang mukha niya, anong ebidensya ang meron ka?
Malamig na sinabi ni Elaine. Nawawala ang asawa at pera mo, anong ebidensya ang kailangan mo? Ikaw ang maghanap ng ebidensya mag-isa? Anong hinahanap mo sa bahay ko? Malapit nang atakihin sa puso si Noah. At malamig na sabi ni Missus Wilson sa gilid sa oras na ito. Okay, umuwi na tayo. Huwag ka nang manggulo dito. Mapait na tinuro ni Noah si Elaine at nagmura. Screw, you just wait for me. Maaga o mamaya lilinisin kita. Dinuraan siya ni Elaine at galit na sinabi. Napakahirap mo na hindi mo kayang kumain, at gusto mo akong linisin? Maya-maya, mamamatay ka sa gutom, bastardo ka. Mabilis na sinara ni Elaine ang pinto. Tuyong sumabog si Noah, ngunit hindi siya nangahas na ipagpatuloy ang gusot. Sa takot na bugbugin siya ni Charlie sa galit. Kaya maaari lamang siyang umalis, kasama ang Lady Wilson sa isang maruming paraan. Sa pintuan ng komunidad, sinabi ng matandang ginang Wilson kay Noah, na may madilim na mukha. Bigyan kita ng tatlong araw at hanapin mo si Horia para sa akin. Kung hindi mo siya mahanap, ibalik ang pera sa akin. Kung hindi, hindi mo kailangan ng bahay na ito. Bumalik ako. Pagkatapos magsalita, galit na tumakbo ang Lady Wilson. Muntik nang matumba si Noah. Napakalaki ng mundo, saan niya mahahanap si Horia? Tila ang tanging paraan upang puntahan, ay makita ang pamilya ni Horia. Matapos pagagalitan si Noah, ang palaging sobrang depressed na mood ni Elaine ay medyo bumuti. Hindi alam ni Jacob ang nangyari ngayon. Akala niya talaga kinuha ni Horia ang pera, at tumakbo palayo. He gloated and said, haha, ang bait talaga ng panganay ko at nalilito saglit. Hindi man lang niya akalain na masusunog siya sa likod bahay. Siya ay nakakatawa talaga, ha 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 ha. Sinulyapan ni Charlie si Elaine, ngunit hindi niya inaasahan na nasa kalsada ang biyenang ito. Itinanggi niya na nakita niya si Horia, kasama ang buhay at kamatayan ni Noah. Kailangan niyang sisihin si Horia na nakipagrelasyon, at tumakas na may dalang pera, kaya agad niyang kinuha si Noah para gawin ito. Kaya nalipat ang atensyon sa ibang lugar. Mapait na tiningnan ni Elaine si Charlie, at hindi na makapaghintay na kainin siya ng hilaw. Sinisi ang basurang ito. Ibinigay ni Lian at Horia ang lahat ng perang nawala sa kanya. Ngayon na nawala ang lahat ng pera sa pamilya, hindi niya alam kung paano ito itatago kay Jacob.
Kabanata anim na raan at dalawampu't dalawa. Sa oras na ito, masayang sinabi ni Jacob. Siya nga pala, asawa ko, bigyan mo ako ng dalawampung libo, at mayroon akong hapunan bukas. Isang treat para sa hapunan? Biglang kinabahan si Elaine at sinabing, dinner for twenty thousand. Hindi naiwasang sabihin ni Jacob nang may kagalakan. Sumali ako sa aming Ores Hill Calligraphy and Painting na samahan kanina. Ngayon ay may bakante para sa isang nakatayong direktor sa samahan. Gusto kong ipaglaban ito, kaya gusto kong imbitahan ang chairman at iba pang executive. Ang mga direktor ay nagsalo-salo para ilapit ang relasyon. Pagkatapos nito, sinabi ni Jacob na may mapanuksong tingin. Kung kaya kong kunin ang posisyon ng executive director, pagkatapos ay magiging isang celebrity ako sa Ores Hill Antique Circle sa hinaharap. Nagmamadaling sambat ni Elaine. Nababaliw ka na ba? Ang isang treat para sa hapunan ay nagkakahalaga ng dalawampung libo. Tumakbo ka sa money printing machine sa bahay. Sinasabi ko sa iyo, hindi ako papayag. Nagmamadaling sinabi ni Jacob. Oh, asawa ko, ayaw mo rin bang umakyat? Bilang isang nakatayo na direktor, magkakaroon ako ng mas maraming pagkakataon na makipag-ugnayan sa Antigo, kaligrapya at pagpipinta sa hinaharap. Magkakaroon ng higit pang mga pagkakataon upang kunin ang mga tagas. Ikaw ay hindi ang kasanayang napalampas ko. Hindi mo ba nakita ito dati? Gumawa ako ng daan-daang libo sa isang kamay. Si Elaine ay labis na nagkasala at sinabing, hindi okay na gumastos ng dalawampung libo sa isang dinner party. Sa tingin mo talaga umiihip ang hangin sa bahay? Galit na sinabi ni Jacob. Ginastos ko ang perang ito, at tiyak na ibabalik ko ito sa hinaharap. Ano ang big deal, pwede ko pa bang hiramin sa'yo? Mapanlait na sinabi ni Elaine. Sino ba ang hindi nakakaalam ng antas ng iyong baho, kahit na ikaw ay isang nakatayong direktor, ano ang maaari mong gawin? Sa tingin ko ay kapareho ka ni Charlie na sinungaling. Agad namang nabahala si Jacob. Ikaw Lady Wilson, bakit mo ako minamaliit? Bumuntong hininga si Elaine. Mababa lang ang tingin ko sa'yo, ano ang problema? Sabihin mo, gusto mo ng pera o hindi? Pagkatapos magsalita, tumalikod siya at bumalik sa kwarto na kunwaring galit. Labis na nanlumo si Jacob. Anong ginagawa mo, mabahong babae? Hindi mo ako bibigyan ng dalawampung libo? Kumita ako ng malaki kahit papaano. Papunta na sana siya sa kwarto para hanapin si Elaine para sa theory. Mabilis na huminto si Charlie sa kanya at nakangiting sinabi, Dad, dahil ayaw kang bigyan ni nanay ng pera, wala itong silbi para habulin mo siya. Galit na sabi ni Jacob, pero binati ko na sila, at gusto ko silang imbitahan sa hapunan.
Isang libo lang ang nasa bulsa ko, na hindi sapat para sa isang treat. Gaya ng sinabi niya, muling sinabi ni Jacob. Sabi ng ating Pangulo, malaki ang tsansa kong maging direktor, at depende ito sa kung kaya kong gumanap ng maayos. Nang marinig ito ni Charlie, biglang nawala ng magawa ang kanyang puso. Ang biyenan, na walang alam sa antigo ng kaligrapiya at pagpipinta, ay eksaktong kalahating bulag sa gitna ng mga bulag. Ilang beses na siyang niloko at nawala ng malaking pera. Sa wakas, gumawa siya ng kayamanan sa pamamagitan ng panloloko kay Irvin Jones. Araw-araw umanong nagtatago sa kanya si Irvin Jones, hindi sumasagot sa kanyang tawag sa telepono. Hindi sumasagot sa kanyang WeChat, at nakikita siya sa Antique Street, kahit na hindi gusto ng stall, tatakas siya. Ang mga katulad niya ay halo-halo sa Association of Calligraphy and Painting, isa lang paraan ng pagpuno ng mga numero. Gayunpaman, natural na hindi sasabihin ni Charlie ang mga bagay na yon, kaya sinabi niya kay Jacob. Dad, ako ay may ilang pribadong pera. Hayaan akong maglipat ng dalawampung libo sa iyong WeChat. Nang marinig ito ni Jacob, agad niyang sinabi ng may pananabik. O aking mabuting manugang, malaking pabor ang naitulong mo kay Dad. Bumuntong hininga si Charlie, naglipat ng dalawampung libo sa kanya at sinabing, malapit nang bumalik si Claire, magluluto muna ako. Tinanggap ni Jacob ang pera, at nagmamadaling nagsabi ng papuri. Mabuting manugang, tutulungan kitang maghugas ng bigas. Kabanata anim na raan at dalawampu't tatlo. Habang abala si Charlie sa pagluluto, umalis din sina Regnar at Roger at nagmaneho papunta sa Classic Mansion. Ngayong gabi, nag-host si Regnar ng isang salo-salo sa Classic Mansion, at inimbitahan ng ilan sa pinakamaraming mga prestihiyosong tao sa Ores Hill. Sa isang banda, gusto niyang makahanap ng mga pahiwatig sa biglaang pagbabago ng kanyang nakababatang anak na si Wu Qi, at sa kabilang banda, upang hayaan ang pamilyang Wu na maglagay ng isang maliit na pundasyon sa Ores Hill. Bagamat ang pamilyang Wu, ang unang pamilya sa Ores Hill, hindi ito nangangahulugan na mayroon silang sapat na kontrol sa buong Ores Hill. Ang base camp ng pamilya Wu ay nasa Suzhou, kaya mayroon silang pambihirang kontrol sa Suzhou area, ngunit ang Ores Hill ay ang base camp ng pamilya Song, kaya ang pamilya Wu ay walang impluwensya sa Ores Hill. Sa orihinal, ang mga pangunahing pamilya sa Ores Hill ay may kanya-kanyang mga saklaw ng impluwensya, at pinanatili ng lahat ang gayong lihim na pag-unawa.
At paggalang sa isa't isa. At walang sino man ang magpapalawak ng kanilang lakas, sa loob ng saklaw ng impluwensya ng kabilang panig. Ayaw ni Regnar na pumunta ng malalim sa Ores Hill, ngunit ang susi ngayon ay ang kanyang panganay na anak, gustong pakasalan si Warnia mula sa pamilya Song. Upang makamit ang layuning ito, si Roger ay mananatili sa Ores Hill ng mahabang panahon sa hinaharap, kaya naghanda siyang makipaglaban sa mga pamilya sa Ores Hill. Ang isang pagbati ay maaari ding magdala ng sapat na kaginhawahan kay Roger. Sa Ores Hill sa hinaharap, medyo irritable si Roger nitong nakaraang dalawang araw. Una sa lahat, tinanggihan ng pamilya Song ang kanilang propose na kasal. Direktang tumanggi si Mister Song, na pakiramdam ni Roger ay napakawalang hiya. Bukod pa rito, mas nabagabag si Roger sa ugali ni Warnia. Sa mga nakalipas na araw, na sila ng kanyang ama ay nakatira sa bahay ni Song, maagang lumabas si Warnia at umuwi ng late araw-araw. Dati-rati, nabalitaan niya kay Honor, na nag-aalmusal noon si Warnia bago umalis ng bahay. At pagkatapos ay umuwi ng maaga sa gabi, upang samahan ang kanyang ama sa hapunan. Ngunit ngayon, hindi man lang kumakain ng almusal si Warnia araw-araw, at dumiretso na siyang lumabas sa kwarto niya sa umaga. Sa gabi, pagkatapos niyang kumain sa labas, babalik ng gabing-gabi, at dumiretso sa kwarto para matulog. Karaniwang hindi binibigyan ng pagkakataon si Roger na magkita sila. Ito ang naging dahilan para ma-depress siya. Talagang hindi niya inasahan na medyo mababa ang tingin ni Warnia sa kanya. Ayaw siyang pakasalan, bakit siya nagkakaganito? Sa kotse, napansin din ni Regnar na hindi tama ang kalagayan ng kanyang anak, kaya sinabi niya, kailangan mong maging mas matyaga sa lahat ng bagay. Para sa babaeng tulad ni Warnia, ang buong Ores Hill ay maaaring hindi mahanap ang pangalawa. Kung gusto mong makuha ang mga kamay ni Warnia, dapat kumuha ka ng kaunting lakas at mag-isip. Nagalit si Roger at sinabing, Dad, wala nang ibang binata sa Ores Hill na mas maganda sa akin, di ba? Kaya ko siyang pantayan, bakit hindi siya marunong magpuri? Sinabi ni Regnar na walang malasakit. Hindi mo naiintindihan, ang mga batang babae mula sa malalaking pamilya, ay palaging higit pang sikat kaysa mga lalaki na mula sa malalaking pamilya. Pagkatapos, sinabi niya, isang babae tulad ni Warnia, kahit na sa mga first class, at nangungunang pamilya ng East Cliff. Gusto siyang pakasalan, dahil hindi lang siya maganda at may kakayahan, kundi dahil hindi mahina ang lakas ng pamilya sa loob at labas. Napakaganda ng lahat. Hindi lang ginagawa na iligtas ang mukha kapag may asawa, maaari rin itong gumanap ng napakahalagang papel sa pamilya, at magdudulot ng masaganang dog.
Gayunpaman, kung gusto mong pakasalan ng isang batang babae, mula sa isang Eastcliff first-class family o isang top-class na pamilya, magiging kasing hirap ng langit. Mahirap para sa kanila na tumingin sa iyo. Ito ay dahil kapag tumingin sila sa iyo, hindi lang sila tumitingin sa iyo, ngunit ito ay ang lakas ng buong pamilya Wu. Sa mga termino ng karaniwang tao, sa mataas na uri, kung ang komprehensibong lakas ng isang babae ay umabot sa pitungpung puntos, pagkatapos ay maaari siyang magpakasal sa isang lalaki na may komprehensibong lakas na walumpung puntos. Ngunit kung ang lalaki na may komprehensibong lakas na umabot sa pitumpung puntos, ay mahirap pakasalan ang komprehensibong lakas ng pitumpung puntos na babae. Bahagyang nagalit si Roger, ngunit sinabi, kung gayon, ano ang ibig mong sabihin, hinahanap ko si Warnia o aakyat ako? Walang pakialam na sinabi ni Regnar. Bagaman hindi mo gustong makinig sa katotohanan, ito ay karaniwang katulad nito. Si Warnia ay tiyak na makakahanap ng isang mas mahusay na tao kaysa sayo, ngunit ito ay mahirap para humanap ka ng mas mabuting babae kaysa kay Warnia. Natigilan si Roger. Noong una ay medyo hindi siya kumbinsido. Pagkatapos mag-isip tungkol dito, naramdaman niya na tama ang sinabi ng kanyang ama. Si Warnia ang babaeng may pinakamataas na overall score na nakilala niya. Tulad ng para sa mga anak na babae ng malalaking pamilya sa East Cliff, kahit na ang pamilya ay mas mayaman kaysa kapamilya, mahirap magkaroon ng itsura at ugali na tulad ni Warnia. Kabanata anim na raan at dalawampu't apat. Bukod dito, kahit na kaya nilang pahalagahan ang kanilang sarili, maaaring hindi kayang pahalagahan ng kanilang pamilya ang kanilang sarili. Napabuntong hininga si Regnar sa pagkakataong ito at sinabing, ang balita mula sa bahay, ang kapatid mo ay hindi masyadong optimistiko ang kalagayan. Ano ang mali? Nagmamadaling itinanong ni Roger. Muling lumala ang sitwasyon, hindi iyan totoo, sabi ni Regnar, katulad pa rin ng dati. Kailangan niyang kumain bawat oras, ngunit ang sariling damdamin ng iyong kapatid ay medyo nasira. Nung nangyari dati, kung siya ay hindi kumain, magpapakamatay siya. Ngayon ay para siyang kumain. Pagtapos niyang kumakain at nagkamalay, gusto na niyang magpakamatay. Sobrang sakit sa pakiramdam na mabuhay ng ganito. Pagkatapos magsalita, bumuntong hininga siya, at hindi niya alam kung sino ang pinukaw ni Wu Qi, na naging dahilan kung ano siya ngayon. Kinagat ni Roger ang kanyang mga ngipin at sinabing, kung mahuhuli ko ang lalaking nanakit sa aking kapatid, dapat hayaan siyang mamatay ng walang libingan. Sa totoo lang, bagamat sinabi ito ni Roger, ang higit na hinahangad niya ngayon, ay hindi maghayganti o pagalingin ang kanyang nakababatang kapatid, ngunit upang mabilis na ibagsak si Warnia.
Kung tungkol sa sitwasyon ng kanyang nakababatang kapatid na si Wu Qi, wala siyang pakialam. Sa kabaligtaran, nadama niya na ang paraan ng kanyang kapatid na lalaki ngayon, ito ay ang pinakamahusay na resulta para sa kanyang sarili. Dahil dito, mawawalan siya ng ganap na katunggali sa hinaharap. Si Wu Qi ay ganito ngayon. Kung hindi siya gumaling, hinding-hindi niya mamanahin ang alinman sa mga ari-arian ng pamilya. Ang tanging wakas ay makulong sa snow at itago sa pamilya, nagbibigay sa kanyang buhay. Sa ganitong paraan, may pagkakataon siyang magmana sa pamilya unang mag-isa. Muling bumuntong hininga si Regnar at sinabing, hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa kapatid mo. Susuriin ko ang linyang ito, at buong lakas mong habulin si Warnia. Kailangan mong hulihin si Warnia. Naiintindihan mo ba? Mabilis na tumango si Roger. Naiintindihan ko si Dad. Huminga si Regnar at sinabing, ngayon ay nag-set up ako ng banquet sa Classic Mansion. Kabilang sa mga mga taong inimbitahan ko, nariyan ang mga pinuno ng pamilyang White, ang pamilyang Chin, ang pamilyang Leo, ang pamilya Zhao, at ang pamilya ni Kevin. Sila ay nasa Ores Hill sa loob ng maraming taon. Ang bawat isa ay may kanya-kanyang merito sa pamilya, lakas, koneksyon at mga mapagkukunan. At inimbitahan din ngayon si Mister Orville, ang may-ari ng Classic Mansion. Siya ang boss ng underground na mundo ng Ores Hill. Bagamat hindi siya makakarating sa mesa, siya ang may pinakamarami eyeliner. Karamihan sa mga bagay sa Ores Hill ay hindi makatakas sa kanyang mga mata, kaya kailangan mong makipag-ugnayan sa kanila ngayon. Malaking pakinabang ito sa iyong pagtugis kay Warnia sa hinaharap. Alam lang ni Roger ang tungkol sa White Family at sa Chin Family. Alam niya ang mga patriarch ay sina Solomon White at Chin Gang ayon sa pagkakabanggit. Alam niya ang kanilang impluensya, ngunit wala siyang gaanong alam tungkol sa ibang mga pamilya, kaya nagtanong siya. Dad, maliban sa pamilya White at pamilya Chin, ang iba, ano ang pinagmula ng pamilya Leo, pamilya Zhao, at pamilya Kevin? Pabirong sinabi ni Regnar, ang pamilya Zhao at ang pamilya Kevin ay ordinaryong real estate na pamilya. Walang masyadong kahanga-hanga tungkol dito, ngunit ang pamilyang Leo na ito ay medyo kawili-wili. Ang kanilang pamilya ay isang kumpanya sa pananalapi, at lahat sila ay ilegal. Ang mga karaniwang pautang ay nabibilang sa kategorya ng mga loan shark.
Kakabangon lang nila sa nakalipas na dalawang taon, at ganoon sila nagtaas ng malaking bilang ng mga gangster na nangongolekta ng utang. Nagulat si Roger at sinabing, kung gayon siya ay kapareho ng kalikasan ni Mister Orville. Ang kalikasan ay magkatulad. Tumango si Regnar at sinabing, ngunit ang kanyang lakas ay higit na masama kaysa kay Ginoong Orville. Si Mister Orville ay may maraming nakababatang kapatid sa Oris Hill, dose-dosenang beses pa kaysa pangkat ng koleksyon ni Liu Guang. Kaya kinapopootan pa ni Liu Guang si Mister Orville. At hindi naglakas loob na gaina ang kahit ano sa kanya. Ayaw ni Liu Guang kay Mister Orville? Nagtatakang tanong ni Roger, may kontradiksyon ba sila? Nakangiting sabi ni Regnar, nadagdagan ang kontradiksyon. Si Liu Guang ay may nag-iisang anak na pinangalanang Liu Ming. Noong nakaraan, hindi ko alam kung paano, nasaktan niya si Mister Orville. Siya ay tinamaan ng kutsilyo ni Mister Orville at inukit ang dalawang karakter sa kanyang noo. Anong salita? Kawawang hanger. Kabanata anim na raan at dalawampu't lima. Napabulala si Roger nang marinig niya ito at bumulong. Ginamit talaga ni Mister Orville ang kutsilyo, at inukit ang mga salitang, poor hanger, sa noo ng nag-iisang anak na lalaki ni Liu Guang. Ito ay hindi isang pagmamalabis na sabihin, na ito ay isang nakamamatay na paghihiganti. Oo, bahagyang ngumiti si Regnar at sinabi, siguro gusto ni Liu Guang at ng kanyang anak na patayin si Mister Orville sa kanilang mga puso. Gustong kainin ang karne ni Mister Orville. Nang marinig ito ni Roger, hindi niya maiwasang magtanong, Dad, dahil alam mo na si Liu Guang at si Mister Orville ay may antagonism, bakit mo iniimbitahan itong si Liu Guang sa hapunan? Napangiti si Regnar at sinabing, hindi mo ba iniisip na si Liu Guang ay isang magandang gamit? Isang aso na gustong kumagat pero ayaw bumuka ng bibig. Ang pinakakulang sa kanya ay isang aso na kayang umalalay sa kanya, at hayaan siyang ibuka ang kanyang bibig, at kumagat ng may kumpiyansa. Sabi ni Roger, Dad, kung gusto mong samantalahin si Liu Guang, bakit ilalagay ang hapunan sa Classic Mansion? Siya at si Mister Orville ay parang apoy at tubig, hindi ba mahirap? Tumingin si Regnar kay Roger nang may malalim na mga mata at sinabing, sina Liu Guang at Mister Orville ay parehong mga aso. Ang kaibahan lang ay si Liu Guang ay isang ligaw na aso na walang may-ari, habang si Mister Orville ay isang aso ng pamilyang Song.
Tumango si Roger at nagtanong, "Dad, ano ang ibig sabihin nito?" Sabi ni Regnar, "Kung gusto mong pakasalan si Warnia in the future, you must have your own power sa Oris Hill. Ngayon ang mga pamilya sa Oris Hill ay napakagalang sa atin, ngunit hindi tayo itinuring bilang mga master, ngunit ang pamilya Song ay tinuring bilang master. Sa makatuwid, dapat nating paunlarin ang ating sariling puwersa sa Oris Hill." After that, Regnar said again, "There are two kinds of forces, one is on the ground, ang iba ay nasa ilalim ng lupa, at ito ang mga seryosong negosyo ng pamilya Liu at Mister Orville sa ilalim ng lupa. Kung hindi natin masupil si Mister Orville, kailangan nating sanayin ng isang aso na kayang lumaban kay Mister Orville. Sa makatuwid, ang pamilya ni Leo ang pinakamahusay na pagpipilian." Tumingin si Regnar kay Roger at seryosong nagbabala. "Kung gusto mong manahin ang pamilya Wu kinabukasan, dapat sanay ka sa ganitong diskarte. Bakit dapat anyayahan si Liu Guang sa hapunan sa Classic Mansion? Sa isang banda, gusto kong ipadama kay Liu Guang ang kasiyahang pagkagulat. Siya ay isang ligaw na aso na walang nagmamay-ari. Sa wakas ay may pagkakataon na siyang kumain kasama ang isang malaking tao tulad ko. Sa kabilang banda, gusto kong iparamdam kay Liu Guang ang kahihiyan. Ang kahihiyan, na ang asong gala na tulad niya na walang nagmamay-ari, ay malulunok lang ang galit kapag kaharap ang kanyang mortal kaaway, na si Mister Orville. Kapag napahiya siya, ang kanyang pagnanais na maghayganti ay dumubol. Sa oras na yon, ako ay magiging maawain, bigyan si Liu Guang ng pagkakataon, hayaan siyang maging anak ko, at bigyan siya ng pagkakataon na makapaghiganti. Tiyak na magpapasalamat siya sa akin at gagawin niya ang lahat upang harapin si Orville. Kung bumagsak si Mister Orville, siya ang magiging Underground Emperor ng Oris Hill. Pagkatapos, ang underground world ng Oris Hill ang magiging kapangyarihan ng pamilya Wu, naintindihan mo ba? Matapos pakinggan ito, biglang natauhan si Roger. Tuwang-tuwa siya at sinabing, "Dad, ang galing mo talaga. Sa kasong ito, si Liu Guang ay siguradong gagamutin ka at ang pamilya Wu. Gusto nating pumasok sa Oris Hill kinabukasan. Si Liu Guang ang ating taliba at tulay." Pinuri ni Regnar. Oo, sa ganitong paraan lamang, hindi mababasag ang pamilya Wu sa Oris Hill, sa hinaharap. Hinangaan ni Roger ang diskarte ng kanyang ama sa kanyang puso, at bumuntong hininga. Hindi ko alam kung kailan ako magkaroon ng diskarte na katulad ng sayo, Dad. Bahagyang ngumiti si Regnar at sinabi, ang iyong kasalukuyang estilo ng pag-uugali, ay halos kapareho ng sa akin.
Ang kailangan mong gawin ngayon, ay mag-ipon ng higit pa, mag-settle, mag-isip, at huwag maging pabigla-bigla sa lahat ng bagay. Dapat dahan-dahan mong alamin. Sabi ni Roger, Dad, naiintindihan ko. Oo, tumango si Regnar bilang kasiyahan at sinabi. Kaya kung babalik ka kay Warnia, dapat magkaroon ka ng sapat na pasensya, maging matatag, at hayaang makalusot si Warnia tulad ng isang agila. Mukhang natigilan si Roger, at agad na nagsabing may paggalang. Dad, alam ko, gagawin ko talaga, hindi bibiguin ang iyong mga inaasahan. Nang bumagsak ang boses sa lupa, dumating din ang sasakyan sa gate ng Classic Mansion.